Hey Google, pwede ko bang habulin yon?
Huwag kang maghabol kung iniwan ka na, tanga. Masasaktan ka lang ulol. Kaya maraming di makamove on. Dahil iniwan na nga, maghahabol pa. Pag iniwan ka, senyales na yun na hindi ka gustong panghabang buhay. Kaya huwag kang tanga.
Naku po Google, kunti lang yung tanong ko, ang dami mo namang sinabi ah. Personalan na yan ah. O ito na lang Google, ibahin ko na lang yung tanong ko kasi iba naman yung tinutumbok mo eh. Baka makasagot eh, ito na lang. Pwede ba akong sumiksik dito, Google?
Huwag mong ipagsiksikan ang sarili mo, bobo. Kung wala ng space para sa'yo, dumistansya ka na lang, tanga. Kung patuloy mong ipagsiksikan ang sarili mo, masasaktan ka lang sa mga makikita mo.
Ay, naku po Google. Ayan ka na naman, pinipersonal mo na naman ako sa mga sagot mo niyan ah. Parang tinatamaan ako ah. Hindi naman yan yung tanong ko ah, pero parang pinaparinggan mo yung mga nanonood ah. Marami kasing tanga sa mga nanonood eh. Iniwan na nga, naghahabol pa. Sa bagay, tama ka Google. Ayan guys, huwag tayong tanga. Kasi pati si Google alam niyang tanga tayo eh. Iniwan na nga tayo, maghahabol pa tayo. Wala na nga tayong space na ipagsiksikan pa natin yung sarili natin. Kaya huwag tayong tanga mga guys.